Ayan, dito na tayo sa ating uh, panggilid mga boss, sa panggilid ng Mio Sporty. So pinaservisan sa atin to mga boss. At papalitan daw ng clutch lining yung kanyang uh, lining mga boss. So kasama na rin yung clutch housing mga boss. So hindi lang siya clutch lining, so kasama rin yung clutch housing. So ito yung kanyang brand, Primary Clutch Assembly. So power ang nakalagay, M-Power ang nakalagay mga boss. So Mio, so yan, Mio yung tatak, pang Mio siya. You can trust. So yan. So M-Power. So check natin yung pinaka-lining mga boss. So ito yung pinaka-lining niya. So sana maganda yung performance ng clutch assembly na to. So yan, five T L pang Mio Sporty, five T L zero three. So yan yung uh, code ng Mio Sporty mga boss, five T L. Okay. So yan. So baklasin na natin yung panggilid mga boss. At hindi ko na ipapakita yung pagbaklas. So ipapakita na lang natin yung pag nabaklas na to at yung pag-assemble ng clutch natin mga boss. Ito na yung ating panggilid at nabuksan na natin. So malambot yung kanyang belt kahit na bago pa lang. So bagong linis ko lang to eh. At mabilis na pupudpud yung kanyang belt mga boss. So yan oh. So yan, belt yan mga boss. So bagong lagay lang yan. Pero wala na, pudpud na. So sa online niya to nabili, sa Shopee or sa Lazada, na alam ko mas mahal pa yung pagkakabili niya kaysa sa original. So yan, malambot. So yan, buksan natin to. Natanggal ko na yung nut dito. Tingnan natin kung puno yan. So yan oh. Unti lang naman yung nandun sa loob. So okay pa naman to kasi bagong linis ko lang eh. Pero yung belt mga boss, nagkalat talaga dito sa labas. Saan? So ito yung lining niya, manipis na. So yan. Yan yung papalitan natin. At yung ipapalit natin is yung itong uh, five T L na to mga boss na power Empower. So yan.